Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Rolando Navarrete World Champion. Si Rolando Navarrete, ipinanganak noong ika-14 ng Pebrero taong 1957, ay isang Pilipinong dating propesyonal na boksingero na lumaban mula 1973 hanggang 1991. Hawak niya ang titulong WBC Super Featherweight mula Agosto taong 1981 at Mayo taong 1982. Estilo ng pakikipaglaban. Isang magaling na boksingero, si Navarrete ay may magandang talento at kilala sa kanyang matitigas na suntok, kilala bilang isang slugger at isa sa pinakadakilang Filipino knockout artist. Propesyonal na trabaho. Una siyang lumaban para sa isang world title noong 1980 laban kay Alexis Arguello, ngunit natalo ng TKO sa maalamat na kampiyon. Noong ika-29 ng Agosto taong 1981, mapapanalo niya ang WBC Super Featherweight title sa pamamagitan ng pagpapatumba sa sikat na kapwa Southpaw na si Cornelius Boza Edwards sa 5th round ng isang title match na ginanap sa Italy. Kalaunan ay ipinagtanggol niya ang titulo laban sa hindi kilalang si Choi Chung-il ng Korea, na pinatigil ang magaspang na challenger sa ika-11 round ng isang kontrobersyal na laban na ginanap sa Manila noong Enero taong 1982. Sa kanyang ikalawang pagtatanggol sa titulo makalipas ang 4 na buwan sa Las Vegas, Nevada, nakipagtalo si Navarrete Rafael Bazooka Limon, nanguna ang kampiyon sa lahat ng scorecards bago na knockout ni Limon sa 12th round. Pagkatapos noon, bumagsak ang karera ni Navarrete at hindi na siya muling makakasama sa malaking pera. Noong 1984, nahatulan siya ng sexual assault at nagsilbi ng 3 taon sa isang Hawaiian na bilangguan. Matapos ang palayain noong Marso taong 1988, si Navarrete ay bumalik sa Pilipinas at nagsimula sa ilang mga comeback fight. Sa isa sa mga laban na iyon, maghihiganti siya sa kanyang lumang pahirap na si Limon, na nanalo sa pamamagitan ng desisyon sa isang 10 round na laban. Sa kanyang pagbabalik, kasama siya sa kapwa boksingero na si Rolando Bohol ng manunulat ng comics na si Carlo J. Caparas sa kanyang boxing film na Kambal na Kamao, Madugong Engkwentro, na ipinalabas noong kalagitnaan ng 1988. Ang isang serye ng mga pagkatalo laban sa mga lokal na mandirigma at walang ranggo na mga kalaban ay pinilit siyang magretiro ng tuluyan. Personal na buhay. Si Navarrete ay kasalukuyang nakatira sa General Santos. Isang serye ng mga bigong relasyon sa iba't ibang babae ang nagbigay sa kanya ng kabuuang 7 anak. Isa sa kanyang mga anak, si Rolando Jr., na lumalaban sa pangalan ng kanyang ina na si Rolando D., ay isang propesyonal na mixed martial artist.
Dahil sa mga problema sa labas ng ring, walang pera si Navarrete at ang dating world champion ngayon ay nagbebenta ng isda na ayon sa kanya, kumikita siya ng 800 pesos, mga $16, sa isang araw. Nagsasanay pa rin siya ngayon na may mabigat na bag sa kanyang tahanan. 3 taon siyang nakakulong sa United States dahil sa panggagahasa. Nasangkot din kamakailan si Navarrete sa iba't ibang reklamo ng pulisya para sa asawang baterya at droga. Noong ika-14 ng Pebrero taong 2008, si Navarrete ay binibigkas mula sa panganib, matapos saksakin sa leeg ni Rockman Saliling, isang nangungupahan sa boarding house na pag-aari niya sa Bula, General Santos, gamit ang isang ice pick. Si Navarrete ay nasangkot din sa dalawang nakaraang pag-atake. Noong 2005, siya ay tinamaan ng bakal na tubo ng isang babaeng kapitbahay at noong 2006, isang security guard ang tinaga ang kanyang binti gamit ang isang shotgun sa isang fishing port. Pamana siya ay niraranggo ang ikasyam na pinakamahusay na super featherweight champion sa kasaysayan ng World Boxing Council noong 2007, kasama si Navarrete sa Kamao, isang episode ng award-winning na programang Sine Totoo, na tumanggap ng una at tanging George Foster Peabody Award ng RP, ang katumbas ng Pulitzer Prize. Ipinakita ng Kamao ang palakasan ng boxing at itinampok ang kwento ng dating World Featherweight Champion.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?